So yan guys, good morning po sa ating lahat. Yan. Yan, maganda na po sikat ng araw. Mukhang hindi na babagyo kaya ayan. Tignan nyo. Si mama, ang inyong nanay, ayaw paawat.
Ah, kailangan po natin mag-imbak ng kahoy.
Oh, may bagyo na naman po kasi.
Kasi po may bagyo na naman.
Yan, sige, sibak. Ayan, may mga nasibak na po nung nakaraan.
Mara-
Binibilad na lang para matuyo.
Marami pa po akong sibak. Ayan. Kailangan pong mag-imbak ng gatong.
Kamay mo der ha?
Oo, malayo, kuya. Oh, ang lakas ko, no. Ayun pa, mamaya naman.
Ayan.
Mamaya naman po.
Ayos naman na yan.
Oo, ah. Kaya ano ko lang to.
Hmm.
Ano ba, Cloud?
Kamay. Yan. Kailangan po ibilad kasi ano, hindi siya, ano pa siya, sariwa pa.
Mag-imbak ng gatong. Mahogany po ito. Mahogany. Nag-ano po kasi. Nagtabas yung kapitbahay namin doon sa kabilang apartment sa likod. Nagpuno si, ay nagpuno. Pinutol yung puno nila ng mahogany. Nung ano po, bagyo. Na.